Sa Marilao, Bulacan naman, kalbaryo sa mga residente ang butas-butas na hanging bridge. Lalo pa yung delikado kapag tumataas ang tubig sa ilog. Nasa frontline balitang yan si Gary De Leon.
Yan na, oh, butas, oh. Mayor, baka naman. Mm. Wow. Laki, oh.
Buwis buhay ang pagdaan sa hanging bridge na ito sa Barangay Santa Rosa uno, Marilao, Bulacan.
Agos ng ilog.
Bukod sa butas-butas, putol-putol din ang kableng hawakan ng tulay.
Ew. Delikado na po ito pagka umuulan ay ang laki ng butas.
Ilang butas ang nilagyan na ng tabla para iwas disgrasya. Pero maraming residente pa rin ang nalusot ang paa sa mga naglalaki ang butas ng tulay.
Mayor, baka naman. Ew, lalim.
Isang babae pa nga ang nagkagalo sa binti matapos lumusot sa butas na hanging bridge.
Marami na pong naaksidente. May mga tumatawid na nalusot hanggang tuhod. Nasugatan po sila ng mahaba, malalim, kasi may mga bakal na tumama sa paa.
Apat na libong residente ang gumagamit ng tulay araw-araw na nagdurugtong sa Barangay Santa Rosa uno at Barangay Lambakin. Pwede namang mag-jeep, tricycle o bangka pero eighty-five pesos pa ang arkila. Mahabang panahon na raw problema ng mga residente rito itong hanging bridge na ito sa Marilao, Bulacan. Bukod sa kinakalawang na at butas-butas na yung kanilang dinaraanan. Problema rin daw nila ang pagtaas ng tubig dito sa Marilao River na tumatama rito sa hanging bridge na may kasamang basura. Kaya ang hiling nila, magkaroon na sila ng permanenteng tulay na pwedeng madaanan. Noong nakaraang bagyong Carina, halos wasakin na rumaragas ang tubig ang hanging bridge.
Sana po maging bato na siya para hindi na po ganyan na nag-aalangan kang tumawid kasi pag malakas po talaga yung tubig, hindi ka makatawid.
Ilang beses na raw sumulat sa Marilao L G U at sa Governor's Office ng Bulacan ang pamunuan ng barangay, pero wala raw naging tugon.
Pudpud na po yung gulong ng sasakyan namin, kapabalik-balik. Hindi naman po kami sumusuko sa pagre-request. Kakasulat. Eh, hindi po na pagbibigyan.
Isang foundation naman ang tumugon sa panawagan ng barangay para ipaayos ang mga butas at maging matibay ulit ang tulay. Kaya sarado muna ito ngayon, aabutin ng tatlong araw ang pagsasaayos. Nangako naman ang panig ng Mayor's Office na tutugunan ang issue.
Pinasikupan na po namin na yan ay talagang pang-hanging bridge lang. Bukas po ay uh, gagawa kami ng ocular inspection sa nasabing tulay upang uh, matiyak po natin ang kaligtasan ng atin pong mga mamamayang uh, gagamit nito.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.